Mga kabayan, tinanggal ko na ang takip at ito, lutong-luto na itong ating alugbati. At ready to serve na yan. Napakasarap at tamang-tama ang timpla. Ang alugbati na kilala rin bilang Malabar spinach ay isang uri ng leafy vegetable na karaniwang tumutubo sa mga tropical na lugar tulad ng Pilipinas. Madaling tumubo ang halaman na ito at madalas itong ginagamit sa mga tradisyonal na lutuing Pilipino tulad ng ginisang gulay. Bukod sa pagiging masarap, ito rin ay puno ng sustansya at benepisyo sa kalusugan. Ito ay may vitamin A na mainam sa kalusugan ng mata, balat at immune system. Vitamin C na nakapagpapalakas ng immune system at nag-aambag sa tissue repair. Iron, mahalaga para sa pagbuo ng red blood cell at pag-iwas sa anemia. Calcium, para sa malakas na buto at ngipin. Fiber, na nakatutulong sa digestion at antioxidant na lumalaban sa free radicals at pinipigilan ang cell damage. Ang pagkain ng alugbati ay nagpapalakas ng immune system, nagpapabuti ng kalusugan ng mata, nakatutulong makaiwas sa balat at magpapaganda ng buhok, at nagpapalakas ng katawan. Kaya mga kabayan, ugaliin natin ang pagkain ng leafy vegetable dahil marami itong maitutulong sa ating katawan. At ngayon naman mga kabayan, ay aking ibabahagi sa inyo ang paraan ng paggugulay ko ng halamang alugbati o Malabar spinach. Ako ay mangunguha ng dahon ng alugbati at napakaganda. Kita nyo, napakalago na itong aking itinanim pagkaraan ng tatlong buwan. Ay mangunguha ko ng dahon at ako'y magluluto ng ginisa. Napakasarap ito, ito sagana sa fiber. At ito eh, meron ding antioxidant properties at nakakatulong sa magandang panunaw ng ating mga pagkain. At ito eh, napakagaling din sa mga may constipation. Nakakatulong na guminhawa ang ating pagdumi. Bayan, ito aking pinakabag dito sa aking tanim na malunggay. Kita ninyo, doble ang kuha. May malunggay na tayo, ay meron din tayong ulagbatik. Kabayan, puputulin ko na at mas maganda pag laging na popruning at nadama yung kanyang mga dahon at sanga. Kita nyo, mga bulaklak ko, kagaganda. Ito yung aking pinuti na dahon ng alugbatik o Malabar spinach. Makikita ninyo, fresh na fresh at bagong kuha sa puno. Ito yung tanim ko na after four months ay napakaganda na at napakalaguna ng kanyang mga dahon at sanga. At ngayon, ang aking babahagi naman ay di magluluto ako ng ginisa na alugbatik at ito yung napakasarap din, masustansya at sagana sa fiber. Ay ngayon, akin na munang hihimayin bago natin lutuin. Kukunin natin ang medyo mura, mas maganda pag mura at masarap at masustansya. Ito may malambot pa yung kanyang mga Mga stem. Sa hindi pa nakakakita mga kabayan ng bulaklak ng alugbati, ito. At pag ito inahinog mga kabayan kulay itim, ito pwede rin itanim. Pero mas madali nating pakinabangan ang pagtatanim ng cutting nitong alugbati. Napakaganda mga kabayan, murang-mura. Talagang lalabas pa ang katas pag aking ginugupit. Oh. Hinugasan ko ng maayos, tatlong beses kong hinugasan para makasigurado na malinis itong ating alugbati. Ito naman yung mga sangkap na aking gagamitin sa pagluluto ko ng alugbatik. Ito yung unang-una, alugbatik o Malabar spinach. Itong edible oil, kamatis, pwede ang dalawa o tatlo, depende sa inyong gusto. Tatlong butil na bawang, garlic. Itong aking gamit na asin, ito yung Himalayan salt. Isang medium na red onion at saka itong kaunting paminta, oyster at dalawang itlog. So yan mga kabayan, atin ang sisimulan ang pagluluto. Yan mga kabayan, lagyan natin ng edible oil, garlic o bawang. Hintayin natin medyo mag light brown, saka natin ilagay ang sibuyas para mabangong mabango ang bawang. Yan, sunod natin ang onion o sibuyas. Sunod naman natin ang kamatis. Napakasimple ng lutong ito, hindi ganong magastos. Masustansya pa. Ilagay na natin ang itlog. Ilagay naman natin ang alugbatik. Takluban at ating padaanin ng isang minuto at baka maya-maya luto na itong ating alugbatik. Yan, lagay natin ng oyster. Lagyan natin ng kaunting black pepper para mabango-bango. Lagyan natin din ng Himalayan salt para magkaroon ng lasa. Ang paglalagay ng asin ay tantantyahin na lang nyo at baka mapasobra ang alat, depende sa inyong panglasa. Ah, lagyan natin ng kaunting tubig para maluto ng ayos. Mga kabayan, aking tinakluban at di ating padadaanin ng isang minuto at siguradong luto na yung ating ginisang alugbati. Kabayan, tanggalin natin ang taklob at yan. Lutong-luto na mga kabayan at pwede nang iserve o iulam natin sa pagkain. Mga kabayan, tinanggal ko na ang takip at ito lutong-luto na itong ating alugbatik at ready to serve na yan. Napakasarap at tamang-tama ang timpla. Ganyan lamang ang inyong gawin at nakakatipid kayo. Masarap at sagana sa sustansya. Uh, good luck and good health at naway may natutunan kayo sa aking simple na pagluluto ng Malabar spinach.